Sinibak na sa serbisyo ang limang traffic enforcer ng Land Transportation Office na sangkot sa viral incident sa Panglao, Bohol nitong ikatlo ng Marso. Ito ay kaugnay sa viral video, kung saan isang lalaking sakay ng kanyang motorsiklo ang inaresto ng mga empleyado ng L T O sa isang law enforcement operation noong Biyernes ikadalawamputwalo ng Pebrero. Makikita din sa video na hinawakan ng mga tauhan ng L T O ang lalaki at pinilit na pinapababa sa kanyang motorsiklo. Narinig din ang lalaki na sumisigaw na isa umano siyang magsasaka, kaya naman may dalang itong bolo. Gayunpaman, inaresto pa rin siya at ikinulong sa custodial facility ng Panglao Police Station. Depensa ng mga L T O personnel, nagmatigas umano ang lalaki at nakuha sa posisyon ng rider ang isang kutsilyo. Samantala, agad na umani ng negatibong reaksyon mula sa mga netizen nang makita sa video na tila pagtangka ng enforcer na isaksak ang kutsilyo sa rider. Ayon kay Gobernador Aumentado na hindi umano tama ang ginawa ng enforcer at sa halip ay sana tumawag ito ng pulis upang i-pacify ang naturang rider. Napag-alamang ang naturang rider ay kapatid ng dating vice mayor sa bayan ng Panglao.